Itinuturing na pong suspect sa malagim na pamamaril sa Kawit, Cavite si John Paul Lopez. Siya po yung kasama ng gunman na si Ronald Bae ng barilin at patayin ang pitong tao kahapon.
Sabi ni Lopez, hindi raw siya maaaring maging kasabwat ni Bae. Pinagbantaan daw din, din daw kasi siya ni Bae, kaya ma, na, nagawa niya o wala siya magawa sa gunman. Nakatutok si J P Soriano live. J P.
Pia Jiggy, tama, matapos nga isuko ng kanyang mga kaanak kagabi itong si John Paul Lopez ang sinasabing kasama ni Ronald Bae sa isang walang habas sa pamamaril ay itinuturing na siyang suspect ngayon ng Cavite Police.
Isinuko si John Paul Lopez ng kanyang tiyahin sa P N P Cavite kagabi. Kwento ni Lopez, pinagbantaan daw siya ni Ronald Bae, kaya wala raw nagawa si Lopez kundi sumunod at iabot ang mga bala kay Bae tuwing mauubusan. Labintatlong taon na raw niyang kilala si Bae. Ilang beses na raw niyang nakita si Bae na gumamit ng iligal na droga. Gumamit din daw si Bae Huwebes ng gabi bago ang krimen.
Doon sa may tabon, yun- doon pala gumagamit pala siya doon.
Nakita mo siyang gumamit or
Pero nang ano po, ng, ng mga madaling araw po, na po, yun.
gumamit siya?
Bago pinalabas po ko, na para hindi ko makita.
Matapos isuko ng kanyang mga kaanak, itinuturing na ngayong suspect ng Cavite Provincial Police si Lopez. Under custodial investigation na siya. May mga nakalap daw kasing ebidensya ang pulisya na nagsasabing maaaring kasabwat si Lopez ni Bae. Lalo pat nagpositibo sa drug test si Lopez na sinasabing kasama umano ni Bae magdamag na nag-iinuman at umano'y tumira ng drugs.
May mga inconsistency doon sa mga statement niya, yung mga sinasabi niya. Kasi nung tinatanong namin, bakit hindi ka tumakbo? Oh, pag nawalan siya ng bala, he has all the uh, opportunity to run. O kaya agawin niya yung baril, tumakbo siya.
Ano po yung sagot niya sa inyo?
Uh, basta ang sinasabi niya, takot lang daw siya.
Sa ngayon, itinuturing na itong case closed matapos makuha si Lopez.
Yung use, drug use is another thing. And killing of a person is another thing. So kung um, kung uh, nag-positive siya sa drug test, and then that's another case.
Posible siyang maharap sa reklamong ano po?
Uh, multiple murder with multiple frustrated murder.
Giit naman ni Lopez, hindi raw siya kasabwat ni Bae at wala lang daw siyang talagang choice dahil nagtitira raw palagi ng isang bala si Bae para sa kanya.
Wala po akong kasalanan. Napanalang po ako, nadamay po ako sa aksidente na gusto rin po ako patay. At ang patayin po ko,
Sino papatay sa'yo?
Si Ronald po.
Si Ronald Bae.
Dito sa bahay na ito ni Ronald Bae alias Bossing nag-umpisa ang lahat. At uh, mula nga sa bahay nito ay uh, mag-isa munang lumabas itong sa Bae ayon sa mga pulis. Hindi pa raw niya kasama si John Paul ng mga oras na yon. Matapos noon ay agad na siyang dumaretso sa unang lugar kung saan siya nagpaputok sa isang babaeng naglalaba lang.
Uh, Pumwesto siya banda rito. Nung, nung nakitang bumagsak yung biktima, uh, siya ay naglakad dito, papunta naman doon sa mga bahay nung, nung tatlong bata na kaimol.
Dumaretso na siya dito. Papunta ron sa bahay ng uh, tatlong bata at uh, doon na nga siya sunod na maril.
Sa loob ng bahay na ito, binaril sina Ken Cedric, Michelle at Micaela. Pagkatapos naglakad si Bae pabalik malapit sa kanyang bahay at pinagbabaril naman si Alberto Fernandez at ang kanyang aso.
So matapos nga yung bahay ni Alberto Fernandez at barilin siya, dito naman agad nagtungo itong si Bae sa bahay ni Rhea de Vera. Nagdadalang tao siya at uh, doon nga niya binaril itong si Rhea at yung kanyang anak ni si John. At uh, matapos ito ay uh, dumaretso siya palabas, pupunta ron sa kanto.
Pinagbabaril naman ang isang van na ubusan ng bala at bumalik daw sa kanyang bahay. Doon na raw niya isinama si John Paul.
So matapos niyang uh, mag-reload at kumuha ng bala at sinundo si John Paul, ayon sa mga pulis, lumabas daw itong si Bae dito sa direksyon patungo sa Talipapa, kung saan na pinagbabaril na niya yung mga nakikita lang niya sa daan.
Mm. Punta na pa pa.
Isang tricycle driver na nakasaksi sa pamamaril ang nakatakbo sa police station at nakapagsumbong.
Marami kasi natatakot dyan eh. Ako kaya ako naglakas loob dito, sir, dahil nung naano ko, meron nang nadali kasi tsaka isa pa yung hipag ko natamaan niya na, kaya sabi ko, di na siguro kailangan matakot pa sa insidente na to.
Mm-hmm. Sa pwestong ito, kung saan may tsinelas at kandila, binawian ng buhay.
Yan. Tsinelas niya yan eh. Tsinelas niya yan, yung ano na yan. So, dito siya binawian ng buhay, uh, dito sa lugar na to.
At Jiggy, ayon sa pulisya, January two pa lang daw ay uh, narinig na ng mga kapitbahay nitong si Ronald Bae na nagpapaputok siya ng baril, pero wala raw nakapag-sumbong uh, sa mga pulis dahil na nga rin daw sa takot dito kay uh, Bae. At uh, ngayon nga, Jiggy, kahit tapos na ang uh, insidenteng ito, ay balot pa rin sa takot ang mga tao dahil sa malagim na trahedya. Jiggy?
Maraming salamat, J P Soriano.